Jericho busted kay Kathryn kaya pinormahan si Janine. Gaano katotoo ang chika na binasted ng award-winning actress na si Kathryn Bernardo ang kapwa kapamilya star na si Jericho Rosales? Ito raw ang dahilan kung bakit hindi na itinuloy ng premyadong aktor ang panliligaw sa ex-girlfriend ni Daniel Padilla. Kasunod nito, pumutok naman ang chika na nagkakamabutihan na raw sina Jericho at Janine Gutierrez dahil sa kumalat na mga litrato nila together habang nasa National Museum sa Manila. Feeling ng mga netizens, may something nang namamagitan sa dalawang kapamilya stars lalo pat pareho naman silang single ngayon dahil balitang matagal na raw naghiwalay sina Janine at Paulo Avelino. Nabasa rin namin sa Instagram page ni Janine ang comment ng nanay niyang si Lotlot de Leon na, "Ah, excuse me po, sino po kasama mo nagpunta dyan?" Nag-reply sa kanya si Jericho at sinabing, "Nag-doorbell po ako para magpaalam pero hinabol ako ng aso eh." Sa mga nabasa naming comments ng netizens, mukhang kumbinsido na silang exclusively dating na sina Echo at Janine at in fairness, marami namang boto sa kanila kung totoo ngang playing beautiful music na sila together. Ayon naman sa ulat si Gorgy Rula, binasted daw ni Kathryn si Jericho kaya naman ibinaling na nito ang atensyon kay Janine. Ang chika, may isang non-showbiz guy daw ang nanliligaw kay Kath na handang gawin ang lahat para masungkit ang matamis na yes ng box office queen. May balita ring hindi totoong nanliligaw ang Asia's multimedia star na si Alden Richards kay Kathryn tulad ng paniniwala ng ilang fans. Talagang close lang daw talaga sina Alden at Kath bilang magkaibigan at hanggang sa screen lang daw ang kanilang tambalan.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!